Dalawang barko ng Chinese Navy ang namataan habang isinasagawa ang maritime o multilateral maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Hindi naman ito nakaantala sa kauna-unahang MMCA katuwang ang ilang bansa. Ang detalye sa report na ito. Sabay na naglayag sa West Philippine Sea nitong linggo ang mga navy ship ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan, at Australia. Bahagi ito ng kauna-unahang multilateral maritime cooperative activity sa pagitan ng mga nasabing bansa. Iba't ibang maniobra sa karagatan ang ginawa kung saan sa panig ng Pilipinas, ang mga barkong lumahok ay BRP Antonio Luna, BRP Gregorio del Pilar, at BRP Valentin Diaz. Habang ang ilang air assets ay lumipad din kabilang Wildcat helicopters ng Philippine Navy. Isinagawa rin sa kauna-unahang MMCA ang anti-submarine warfare exercise. Yung anti-submarine na warfare drill is actually uh, just sensing kung may mga presence na mga underwater uh, vessels. May mga sensors tayo. May tuturing naman na matagumpay ang MMCA sa kabila ng presensya ng dalawang barko ng People's Liberation Army Navy ng China na namataan sa layong 6 nautical miles mula sa aktibidad. Uh, successful po yung nangyaring uh, exercise natin. We were able to uh, achieve all the objectives that we have set forth. Ngayon, uh, while they were doing the exercise, uh, we noticed the presence of two uh, PLA Navy uh, ships no, uh, in the distance. Pero wala naman pong ginawa itong mga Navy ships na ito para uh, i-block or hadlangan yung uh, ginagawa nating mga exercises. So tuloy-tuloy naman, naging tuloy-tuloy, uh, naging successful yung ating uh, multinational maritime cooperative activity. Sa inilabas naman na pahayag ng China, nagsagawa ng Joint Naval and Air Strategic Patrol ang Chinese PLA Southern Theater Command kasabay ng MMCA. Pero ayon sa AFP, hindi nila ito na monitor. Wala naman pong ganong nangyari. No? So we are saying that uh, while we were conducting our own Uh, exercises in the in the uh, West Philippine Sea, we only monitored the presence of two uh, PLA Navy ships. At wala naman ginawang mga combat patrol or mga exercises. Uh, wala kaming na-monitor dun sa area. Sabi ng AFP, hindi naman ito pagpapakita ng pwersa at hindi rin ito paghahanda laban sa isang partikular na bansa, kundi pagpapabuti lamang ito ng interoperability kasama ang ating mga kaalyado. Dalawang taon ang nakararaan ng pag-usapan ng pagkakaroon ng multilateral exercises bago ito may sapinal noong Enero ngayong taon. Sabi ng Defense Department nais isibakita sa MMCA ang pagkakaisa ng mga kalahok na bansa sa pagrespeto sa maritime rights ng Pilipinas alinsunod sa international law. What uh, we wanted to do here is to uphold the freedom of navigation and overflight. We want to send a clear message uh, about the unity and resolve of our nations uh, especially the four nations that participated in upholding universally uh, uh, recognized norms and principles and the MCA is a practical implementation of our partnership with like-minded countries Suportado naman ni Pangulong Ferdinand R Marcos Jr ang aktibidad sa gitna nito isa pa rin anya sa ginagawang paraan ng pamahalaan ang dialogo para pahupain ang tensyon sa WPS. So we are trying everything. We still continue to talk at the at the ministerial level, at the sub ministerial level, uh, at the people to people level. Lahat ng maari natin gawin, ginagawa natin para kausap ang Chinese leadership, ang Beijing, uh, makausap sila. Na wag na natin masyadong papa pa. Uh, pag-usap tayo na mabuti para walang banggaan, walang kanon, walang water kanon, uh, hindi, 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 na mabalik sa ganun. Bukas naman ang pamahalaan na magsagawa ng mga kapareho pang aktividad kasama mga kalyadong pansa.